Yo mga idol, musta? Mandirigma Sports TV nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, Jamie Malonzo, posibleng matrade next season at Scottie may binulgar tungkol nga sa SMB. Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload natin. So bukas na nga rin ang magiging laban sa pamamagitan nga ng Barangay Ginebra at SMB, mga idol, sa semifinals. Masasabing ito na nga ba ang hinihintay ng lahat kung ano pa nga ba ang magiging dapat gawin ng ating Barangay Ginebra ngayong pa lamang po? Mukhang hinahandaan na rin ng ating Barangay Ginebra ang SMB dahil may tatlong panalo na rin ang koponan ng SMB sa semis. Lamang na nga rin sa series ang SMB, talagang pagsisikapan pa rin ng Gin Kings na mapatumba nga ang malalakas na SMB. Kung titignan natin lahat, mga idol, masasabing matitihado pa rin ang koponan ng Barangay Ginebra ngayong semis. Balak na rin ng ating Barangay Ginebra kung sakaling matalo pa rin at hindi makuha ang Gin Kings ang kampeonato ngayong season, mga idol, masasabing posibleng matrade na nga ba ang nasabing high flying forward na si Jamie Malonzo, mga idol? Alam na natin lahat sa naging performance ni Jamie Malonzo, naging factor pa rin sa bawat laban, siya na rin ang dahilanan kung bakit napapalakas nga ang koponan ng Gin Kings dahil sa kanyang energetic at pinatunayan pa rin ang nasabing player, mga idol, na mas kayang tapatan ang koponan ng SMB. Kahit todo hingal ang ginawang performance ni Jamie Malonzo, mga idol, sinabi na rin ni Coach Tim kung hindi pa rin magwawagi ang Gin Kings, mga idol, ngayong season, talagang bibitawan na nga ba ang nasabing player na si Jamie Malonzo. Magugulat pa rin ang lahat dito, mga idol, dahil kung makapagdesisyon ang SMC dito, mga idol, masasabing matutuluyan na rin si Jamie Malonzo na bibitawan na ng Barangay Ginebra next season. Siguradong papalitan ng bagong player. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita. Scottie may binulgar sa koponan ng SMB. Alam na natin lahat, mga idol, masasabing grabeng performance ang ipinakita sa nasabing player kahit todo hingal ang kanyang ginawang performance. Kung titignan natin lahat, mga idol, mas grabeng defense bilang guard ni Scottie, siya na rin ang dahilan kung bakit hanggang ngayon napanalo pa rin ang koponan ng Barangay Ginebra at hindi pa rin nahihirapan sa koponan ng SMB. Pinatunayan pa rin ni Scottie Thompson, mga idol, na mas kayang bubuhatin ang koponan ng Barangay Ginebra kung bakit ito ang naging sinabi sa nasabing player. Big impact pa rin sa bawat laro ni Scottie Thompson, mga idol. Masasabing ganda pa rin ang kanyang ipinakitang laban sa nasabing player at may binulgar na rin si Scottie sa koponan ng SMB. Masasabing mahihirapan pa rin na makakatap si CJ Perez. Mas lalo pang ginalingan ni Scottie Thompson ang kanyang bawat laro dahil hindi pa rin biro kapag ang koponan ng SMB ang kanilang makakaharap ngayong season. Tignan na lang natin lahat, mga idol, sa Game 6 kung makakaabot pa nga ba ang koponan ng Barangay Ginebra sa Game 7. Kung manalo pa rin ang koponan ng SMB, talagang laglag na rin ang koponan ng Barangay Ginebra ngayong semis. Sayang na sayang nga ang maging effort ni Scottie Thompson. Gandang laro sana ang kanyang ipinakitang laban sa nasabing player kung bakit nakakaabot pa rin ang Gin Kings hanggang ngayon sa semis. Anong masasabi ninyo, mga idol, tungkol sa ating video?